Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinangunahan ng Walang Gutom Awards para sa mga lokal na pamahalaan na nakitaan ng husay sa pagtugon sa kagutuman. Gobyerno, patuloy ang paghahanap ng mga paraan para masugpo ang kagutuman sa bansa. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa Walang Gutom Awards na ginanap sa Malacañang. Pagkilala ito sa mga lokal na pamahalaan na nagpamalas ng husay sa pagtugon kontra gutom at malnutrisyon sa kanilang komunidad. Ang Walang Gutom Awards ay pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development at ng Galing Pook Foundation. 17 finalists ang kinilala bilang Best Performing LGU sa pagsugpo sa gutom at malnutrisyon.
To all the 17 finalists of this year's Walang Gutom Awards, I salute you. Each of you has already won and have been included in the prestigious list of nominees.
Ang mga Walang Gutom Awardees naman ay ang Barangays Commonwealth sa Quezon City at Nagassican sa Santiago City, Isabela. Kasama rin ang munisipalidad ng Asuncion sa Davao del Norte, Palompon Leyte at ang Bacnotan sa La Union. Habang ang Kidapawan City sa Cotabato ay isa sa mga awardees. Kasama ang lungsod ng Bago at Cadiz sa Negros Occidental, Mati City sa Davao Oriental at ang probinsya ng Biliran. Nasa 2 milyong pisong halaga ng Sustainable Livelihood Program Funds ang iginawad sa mga recipient ng award, habang ang ibang finalists ay napagkalooban ng 1 milyong piso.
However, even as the national government is more than willing to take the lead in helping address this problem of hunger through these programs, we acknowledge that we also need to tap and partner with our local governments, as we always do when it comes to making a program reach the grassroots level.
Ayon kay Pangulo Marcos, hindi tumitigil ang gobyerno para labanan ang kagutuman.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino.
Kasama ang solusyon ng pamahalaan ang paglagda ng Pangulo noong 2023 sa Executive Order No. 44 o ang Walang Gutom 2027, the Food Stamp Program.
Implemented through the DSWD, it provides monetary assistance for targeted beneficiaries to purchase food commodities from eligible partner merchant stores.
Hinikayat din ni Pangulong Marcos ang ibang ahensya at pribadong sektor na magkaisa kontra gutom.
So let us move forward with determination, with compassion, and with purpose to build a bagong Pilipinas where food is not only affordable, but plentiful, where every bagong Pilipino leads a good, healthy, and productive life.
Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.